Mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa araw na ito. May espesyal na mensahe ang mga anghel na nakalaan para sa iyo, puno ng pagbabago at pag-asa na humahaplos sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Nais nilang malaman mo na isang bagong yugto ang malapit na magsimula, hindi lamang sa iyong relasyon sa pag-ibig, kundi pati na rin sa iyong mga personal na ugnayan, sa iyong mga profesional na gawain, at sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa pamilya. Ito ay isang panahon na malalim na pagbabago, kung saan ang enerhiya na bumabalot sa iyong buhay ay umaangkop upang magbigay daan sa mga bagong oportunidad at karanasan. Kapag binanggit natin ang bagong yugto, tinutukoy natin ang isang panahon ng pagbabagong buhay at pagpapanibago. Ang buhay, sa kabila ng mga sorpresa nito, ay nag-alok ng mga pagkakataon na hinihikayat tayong lumago at umunlad. Ito ay isang yugto kung saan pinapayuhan tayo ng mga anghel na iwanan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa atin at buksan ang ating mga sarili sa kung ano ang darating. Para bang itinutulak tayo ng mga anghel, banayad ngunit may katatagan, at tungo sa isang kinabukasan na hindi lamang natin hinahangad kundi karapatan din nating makamtan. Sa bagong kabanatang ito, maaari mong asahan ang isang maayos na paglago na hindi lamang makakaapekto sa iyo kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang mga romantikong relasyon na dati ay tila hindi umusad ay maaaring magsimulang umusbong, magdala ng kagalakan at mas malalim na koneksyon. Ang pag-ibig sa kontekstong ito ay isang makapangyarihang puwersa na kaya magpagaling at magpabago. Ito ang perpektong panahon upang muling suriin ang iyong tunay na mga hangarin sa isang relasyon at upang ipakita ang mga ito sa iyong buhay. Ang mga kosmikong enerhiya ay umaayon upang padaliin ang pagbabagong ito, at ang mga anghel ay nasa iyong tabi, handang tumulong sa iyo sa pagtahak sa landas na ito. Sa usaping pangnegosyo at mga propesyonal na aktibidad, ang bagong yugto na ito ay nangangako ng mga oportunidad na dati ay tila hindi maabot. Maaari mo matagpuan ang iyong sarili sa mga sitwasyong magbibigay daan sa iyo na ipakita ang iyong tunay na potensyal, magningning at gumawa ng pagbabago. Minsan, ang mga hamon sa ating propesyonal na landas ay maaaring mukhang napakalaki. Ngunit mahalagang tandaan na ang bawat balakid ay isang nakatagong oportunidad. Binubulong ng mga anghel sa iyong tenga na manatili kang matatag at huwag bumitiw sa iyong mga pangarap, dahil malapit na ito magkatotoo. Ang mga sitwasyong dati ay tila hindi paborable ay maaaring maging hagdanan patungo sa tagumpay, basta't mapanatili mo ang malinaw na pananaw at bukas na puso. May pagkakataon ding muling bumangon ang mga relasyon sa pamilya. Ang bagong yugto na ito ay nagbibigay ng pagkakataong pagalingin ang mga lumang sugat at muling buuin ang mga ugnayang maaaring nanghina sa paglipas ng panahon. Maging handa kang makipag-usap ng taos puso at ipahayag ang iyong pagmamahal at pasasalamat sa mga taong bahagi ng iyong buhay. Madalas, ang mga simpleng kilos ng pagmamalasakit at pangunawa ay maaaring magbago ng isang relasyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang patatagin ang mga ugnayan sa pamilya at lumikha ng kapaligiran ng pagmamahal at respeto.
Habang naghahanda ka na tanggapin ang mga bagong karanasang ito, mahalaga na maging maingat sa iyong mga damdamin at sa epekto ng mga ito sa iyong realidad. Tandaan na ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan ng pagbabago. Sa pagkilala at pagpapasalamat sa mga biyaya sa iyong buhay, lumilikha ka ng positibong enerhiya na mas lalo pang umaakit na mabubuting bagay. Ito ay isang siklo ng kasaganaan na nagtutulungan kung saan ikaw ay nagiging parehong tagapagbigay at tagatanggap. Ang mga anghel ay kasama mo, ginagabayan at pinoprotektahan ang bawat hakbang sa iyong paglalakbay. Nais nilang panatilihin mo ang iyong matatag na pananampalataya at huwag magpadala sa mga pagsubok na maaaring dumating sa daan. Ang pananampalataya ay tulad ng isang liwanag na nagniningning sa mga kadiliman, nagsisilbing gabay kapag tila magulo ang lahat. Sa mga ganitong panahon, mahalaga ang pagpapalakas ng iyong determinasyon. Bawat maliit na aksyon na ginagawa mo patungo sa iyong mga layunin ay mahalagang hakbang. Kahit na tila mahaba ang paglalakbay, tandaan na ang bawat galaw ay makabuluhan. Habang dumaraan ka sa prosesong ito ng pagbabago, panatilihin ang iyong kasiglahan. Ang enerhiya na inilalabas mo ay umaakit ng lahat ng ninanais mo. Kaya't piliin na linangin ang mga positibong kaisipan, laging hanapin ang mabuting aspeto ng mga sitwasyon. Ulitin mo sa iyong sarili, tinatamasa ko ang mga himala ng isang bagong simula sa aking buhay. Ako'y matagumpay at ang araw na ito ang pinakamagandang araw ko. Ang pahayag na ito ay higit pa sa mga salita, ito ay isang makapangyarihang deklarasyon ng hangarin. Kapag naniwala ka na karapat dapat ka sa pinakamahusay, binubuksan mo ang iyong sarili upang tanggapin ito sa iyong buhay. Ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay na ito. Sa pagkilala sa mga biyayang narito o nasa iyong buhay, lumilikha ka ng espasyo para sa mas marami pa. Magpasalamat sa iyong mga anghel para sa kanilang patuloy na proteksyon at paggabay. Sila'y nasa iyong tabi, handang gabayan at suportahan. Ang pagkonekta sa kanila ay isang pinagmumulan ng lakas at inspirasyon, at sa pagbubukas ng iyong sarili sa koneksyon na ito, nagiging mas handa kang tumanggap ng mga mensaheng nais nilang iparating sa iyo. Tandaan din na ang bawat bagong siklo ay nagdadala ng mga pagkakataon at hamon. Sa halip na tingnan ang mga pagsubok bilang mga hadlang, harapin ito bilang mahalagang bahagi ng paglago. Ang bawat balakid ay isang pagkakataon upang matuto at umunlad, tumutulong upang mapalakas ang iyong pagkatao. Ang buhay ay binubuo ng mga tagumpay at kabiguan at sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan mo matutuklasan ang tunay mong kakayahan. Ang katatagan na iyong itinataguyod sa pagharap sa mga kahirapan ay magiging mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Habang sumusulong, panatilihing bukas ang isipan para sa mga bagong ideya at karanasan. Maging handa na lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong posibilidad. Puno ng sorpresa ang uniberso at madalas ang pinakamagandang mga pagkakataon ay dumarating kapag hindi inaasahan.
Sa pagpapahintulot sa iyong sarili na subukan ang bago, matutuklasan mo ang mga hilig at interes na marahil hindi mo pa naisip, nagpapayaman sa iyong buhay at kumukonekta sa iyo sa iba na may katulad ng mga interes. Sa bagong siklong ito, mahalaga ang komunikasyon. Ipakita na malinaw at tapat ang iyong mga damdamin, hangarin at intensyon. Ang bukas na komunikasyon ay lumilikha ng ligtas na espasyo para sa mas malalim na pag-unawa at koneksyon, maging sa romantikong relasyon, pagkakaibigan o pamilyar na ugnayan. Huwag matakot na maging malambot, ang kahinaan na ito ay isang lakas na maaaring maglapit ng mga tao at magbuo ng mas matibay na ugnayan. Habang ikaw ay sumasabay sa mga bagong karanasan, tandaan na alagaan ang iyong sarili. Ang pangangalaga sa sarili ay hindi dapat ituring na isang luho, kundi isang pangangailangan. Maglaan ng oras para sa pagninilay, pagpapahinga at pagbabagong lakas. Sa pag-aalaga sa iyong sarili, mas magiging handa ka sa pagharap sa mga pagsubok at pagyakap sa mga pagkakataon. Mahalaga mapanatili ng balance, humanap ng mga paraan upang pakainin ang iyong katawan, isip at spirit. Ang mga anghel ay nagpapadala ng pagmamahal at proteksyon sa bawat hakbang ng iyong daan. Narito sila upang ipaalala sa iyo na hindi ka kailanman nag-isa. Sa mga sandali ng pagdududa o kawalan ng katiyakan, tawagin mo ang mga anghel at humingi ng kanilang gabay. Ang koneksyon sa banal ay nagdudulot ng kapanatagan at kaliwanagan na nagpapahintulot sa iyo na makita ang mga sitwasyon mula sa bagong perspektibo. Bigyang pansin ang mga senyales at sinkronisidad na dumarating sa iyong buhay. Ito ang paraan na pakikipag-usap ng mga anghel sa iyo. Ginagabayan ka sa tamang direksyon. Sa pagyakap mo sa bagong siklong ito, payagan ang iyong sarili na mangarap ng malaki. Huwag limitahan ang iyong mga hangarin, karapat-dapat ka sa lahat ng nais mong makamtan. Ang mga pangarap ay ang material na hinaharap, at sa pagpayag mong mangarap, binubuksan mo ang daan upang magkatotoo ang mga ito. Gamitin ang iyong imahinasyon upang mailarawan ang nais mong makamtan at panatilihin ang imaheng iyon sa iyong isipan. Ang pag-imagine ay isang makapangyarihang kasangkapan na tumutulong upang maisakatuparan ang iyong mga hangarin. Sa pagtatapos ng bawat araw, maglaan ng sandali upang magmini-mini sa iyong mga nagawa at karanasan. Ang araw-araw na pagsasanay ng pasasalamat ay isang makapangyarihang paraan upang baguhin ang iyong pananaw, na tumutulong sa iyong magtuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Sa pagpapasalamat sa mga naranasan mo, lumilikha ka ng positibong enerhiya na umaabot hanggang sa susunod na araw. Tandaan na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang makagawa ng isang kamangha-manghang bagay. Sa bagong siklong ito, ang kalayaan na maging ikaw mismo ay mahalaga. Huwag matakot na ipakita kung sino ka talaga. Yakapin ang iyong mga kakaibang katangian at ipagdiwang ang iyong pagiging natatang. Sa pagiging tunay mo, umaakit ka ng mga taong kumukonekta sa iyong tunay na pagkatao, nagtatatag ng mas makabuluhan at mas malalim na mga koneksyon, maging sa pagkakaibigan o pag-ibig. Ang mga anghel ay narito upang suportahan ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay, bumubulong ng mga salita ng pagsuporta sa mga sandali ng pagdududa at kagalakan. Tangkilikin ang gabay na ito at alamin na ikaw ay minamahal at sinusuportahan. Sa pagpayag mo madama ang koneksyong ito sa banal, nagiging mas malakas ka at mas may kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay.
Sa kabuuan, ang bagong siklong ito ay kumakatawan sa isang natatanging pagkakataon para lumago, matuto, at kumonekta. Ang mga biyayang paparating ay bunga ng iyong pananampalataya at determinasyon. Panatilihin mong matatag ang iyong mga layunin at bukas sa mga bagong karanasang iniaalok ng buhay. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, handang gabayan ka sa bawat hakbang ng iyong makabuluhang paglalakbay. Punuin mo ang iyong sarili ng kasiglahan, sinasabi, tinatamasa ko ang mga himala ng isang bagong simula sa aking buhay. Ako'y matagumpay at ang araw na ito ang pinakamagandang araw ko. Ito ang iyong sandali at karapat dapat ka sa bawat biyayang darating. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Umaasa akong nagustuhan mo at inaasahan ko ang iyong pagbabalik sa susunod na video.